Pakitago na lamang po ako sa pangalang Ellize, twenty-four years old, at nakatira dito sa Quezon City. I never thought na magagawa ko rin na sumulat sa inyong programa. Siguro dahil hindi na talaga kaya pang matagalan ang pinagdaraanan kong depresyon sa relasyon namin ng boyfriend kong itatago na lamang din natin sa pangalang J R. Nasa third year college pa lamang kami ng boyfriend ko, Kuya Poy. Actually, wala namang issue ng cheating sa pagitan naming dalawa, pero pakiramdam ko kasi ay nawawalan na ako ng gana sa relasyon na meron kami ni J R. Paano ba naman kasi sa apat na taon ng pagsasama namin ay hindi ko man lang ma-feel sa kanya ang pagmamahal niya. Mabait naman siya at labis at labis-labis ang pasasalamat ko rito, Kuya Poy. Honest and loyal din siya sa akin. Pero siguro dala nga ng mas bata niyang edad, eh ganun na lamang yung pakiramdam ko sa kanya ngayon. Kumbaga, ay parang hindi pa siya ganun makaramdam sa mga pangangailangan ko rin bilang girlfriend. Si J R kasi yung tipo ng tao na masasabi kong walang emotional intelligence. Hindi ko man lang kasi maramdaman sa kanya ang kailangang suporta sa tuwing may pinagdaraanan din akong matinding problema. Yung tipong kahit para bang sobrang depressed na nga ako sa lahat ng bagay sa paligid ko, pero kahit kailan ay hindi ko man lang narinig sa kanya na, okay ka lang ba? Kumusta ka naman? Kaya mo pa ba ang mga hinaharap mo? Sobrang laki na kasi ng tulong kung sakaling matanong niya ako at makumusta ng ganon, Kuya Poy. Pero hindi siya talaga ganon. At hindi, dahil nga dito ay hindi ko maramdaman na may taong handa ngang umalalay sa akin. Hindi naman din ako materialistic na tao, Kuya Poy. Ang kailangan ko lang talaga sa relasyon namin ay yung atensyon at pag-unawa. Pero bakit ganun? Hindi ko talaga yun makuha kay J R. Kaya tuloy unti-unti nang nawawala ang dating pagmamahal ko sa kanya. Matagal ko nang iniisip na iwanan na siya. Plano ko nga sana pagkatapos ng graduation ay sabihin ko na ito sa kanya. Ayoko na kasing para bang ipinagsiks- ipinagsisiksikan ng sarili ko sa isang taong hindi naman kaya o hindi naman intensyon na intindihin din at alalayan ang mga nararamdaman ko.
Hindi ko alam ang gagawin ko ngayon, Kuya Poy. Pero umaasa ako na makakakuha ako ng payo mula sa inyong programa at mula rin sa mga kapwa ko tagapakinig at tagapat- tagapanood na nakatutok sa programa ninyong H two H o Heart2Heart. Lubos na gumagalang, Ellize.
Especially for you.
Napakinggan nga natin kanina ang kwentong ibinahagi ng ating letter sender na si Ellize at ang kanyang uh, matagal ng boyfriend for four years na si J R na sabi nga ay parang hindi ganun ka-expressive. Ilang beses na po natin narinig ito, no? Uh, ang mga ganitong klase ng mga kwento na nagkakaroon ng problema sa mga partner nila na hindi expressive or feeling nila ay hindi supportive sa kanilang uh, mga partner katulad ni Ellize. Ayan, kaya naman, alam mo, uh, kanina nagbabasa ako ng mga reaksyon dito, Ellize, ano? At bago ko sabihin yung uh, sa akin, o eto na muna, basahin natin ang sabi ni uh, Nanay Teresita Perfinian. Sabi niya, masasabi ko sa ating letter sender ngayon, huwag kang mag-alinlangan na kausapin uh, ng tunay mong nararamdaman ang boyfriend mo. Sabi mo nga, four years naman na kayo. Sa haba ng panahon na yan, pari, uh, panigurado naman na palagay na din ang loob nyo sa isa't isa. Maraming salamat. O, yan yung uh, paalaala ni uh, Tita Teresita Perfinian uh, sa inyo, Ellize, ano? Hindi naman dapat kasing ano, no? <laughs> Hindi naman dapat hiwalayan agad yung naiisip mo or unless, unless, eh kapag ka nagsasabi ka na ng mga problema mo, kumbaga bigat na bigat ka na at siya naman ang sinagot lang sa'yo ay, mm, okay, hmm, yan yung mga ugong lang, yung ganyan, o kaya tinapik ka lang sa balikat, yung mga ganyan. Teka lang, oo, wag naman. <laughs> Ay, eh, iyon, medyo mag-isip ka na. Interesado ba siya na tulungan ka, alalayan ka? Pero kung sakasakali, alam mo, meron kasi mga tao na ano eh. Meron mga tao na they may not be uh, as expressive, pero talagang loyal sila, mahal ka naman sila, uh, mahal mo naman, mahal ka nila. Pero hindi nga nila mai-express doon sa paraan na ine-expect natin. Uh, alam mo, uh, take for example, ito, ibubukas ko na naman yung bahay ko at yung pagsasama namin ni Missus Popoy sa lahat. Pero uh, between us two, sa amin, uh, hindi kasi masyado masalita, hindi rin masyadong uh, uh, mahawak si uh, Missus Popoy sa akin. Pero in times like these, na kapag ka medyo mabigat na at talagang uh, nag-uusap na kayo ng masinsinan, talagang lahat ng focus nasa iyo. Pero yung i-expect mo na makikita mo kami in public na, naka, na karay-karay Uh, ako ni uh, Missus Popoy na extra sweet, yung talagang uh, naka, ano yan, nakayapos. Oo, hindi lang magka-holding hands, yung mga ganyan. Yung talagang halos di na makalakad dahil talagang naglilingkisan na. Hindi. We are not like that. Oo, may mga partners na ganoon. Pero yung sa'yo nga, ano, uh, hanggat hindi mo ina-address din, maganda na sabihin mo sa kanya. O merong uh, mga partner na kailangan nating hilahin, kailangan nating i-guide sa kung papaano mo ba gustong makausap ka. Hindi yung uh, gagawin natin silang manghuhula. Uh, meron talagang ganun eh. Siguro sa environment nila nung uh, lumaki sila. But does that mean hindi ka nila mahal? Wala silang pakialam sa'yo? No. Oh, hindi naman. Not necessarily. Or ganun din, uh, ganun lang talaga siya. But the moment na sabihin mo, uy, ganito, ano bang masasabi mo? Tanungin mo na direkta. Oh, hindi pwede kasing pakiramdaman na lang ng pakiramdaman ang laro sa relationship natin. Oo, kailangan <laughs> minsan uh, you go straight to the point. Anong kailangan mo? Halika, samahan mo muna ako rito, mag-usap tayo. Ano bang opinion mo rito? May mga ganyan na klase ng mga partner. 'Di ba? At ayaw mo rin naman kung kabaliktaran na wala ka namang problema pero sinasabi ng partner mo may problema tayo. 'Di ba? Ayaw mo rin ng ganun. Oh, bakit hindi maayos ang buhok mo? Merong issue. Yan, may mga <laughs> ganun. 'Di ba? Gusto mo ba yon? O, mag-usap muna kayo. Sabi rin ni Abigail Enriquez, mag-usap muna kayo, Elise. I-address mo yung saloobin mo. Hindi mo kailangan i-stress yung sarili mo kung kulang sa effort o sa pagkukusa yung boyfriend mo. Marami naman yung uh, sort of happiness, uh, not just from your boyfriend uh, na manggagaling. Uh, you socialize din with your friends. Ayan, huwag tayong masyadong nakafocus nga. O, kapag ka meron kang... Uh, Uh, minsan ganyan din yung thinking natin, ano? Nalulungkot ako, ang makakasagot at makakapag-alis ng, uh, ng lungkot na ito, si boyfriend o si girlfriend lang. Hindi, not all the time. Nandyan ang pamilya mo, nandyan yung ibang mga tao, nandyan yung mga, kayo, nasa school pa kayo, nandyan yung professor mo. <laughs> 'Di ba? O, ang problema mo, grades mo, papaano ka magiging uh, maigi. Ganoon. O, wag mo masyadong paghanapan yung isang tao for something na alam mong hindi niya kayang i-offer. Or, uh, better yet nga, ay sabihin mo sa kanya, ano ba talaga ang kailangan mo sa kanya? Anong opinion? Anong pagsuporta? Minsan kasi kailangan ganun lang. Hindi hiwalayan ang sagot sa lahat. Kaya maraming maraming salamat pa rin, ano, Elise, at sana masolusyonan mo ang uh, problema na iniakyat mo sa amin dito sa H two H, sa Heart to Heart. Bago mo tapusin ang lahat, i-exhaust mo muna ang lahat ng uh, effort para mapanatili pa rin na maayos naman ang inyong uh, relationship. After all, di ba? Ang uh, takeaway mo rito, loyal siya, faithful siya sa'yo, walang third party for the last four years. Naku, mahirap makahanap ng mga ganyan. Mm-mm. Baka kailangan lang kalampagin uh, o kaya naman ay hilahin din sa kung papaano mo gusto yung uh, boyfriend mo.